Hello everyone, sa muli tayo naman po ay dadako sa pag-aaral sa salita ng ating Diyos. Welcome po sa ating Devotional Bible Study. Day 25 na po tayo. Nais kong pasalamatan ang masugid po nating tagapakinig, taga-subaybay. Salamat po sa inyong pag-antabay lagi sa ating pag-aaral dito po sa ating Devotional Bible Study. Bago po tayo magpatuloy ay inaanyayahan ko po kayo, kung sino pa yung hindi nakapag-subscribe ay inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. At isabay nyo na rin po yung channel ng aking wife. Ang kanyang channel ay Grace Arcillas TV. All about devotional din po ang kanyang mga topics doon. Now, ang ating teksto mga kapatid na pag-uusapan ay nandito po sa Mateo 6:30 hanggang 34. Basahin po natin. Ang sabi, kung dinaramtan ng Diyos ang damo sa parang na buhay ngayon at kinabukasan ay iginagatong sa kalan, kayo pa kaya? Kay liit ng inyong pananampalataya sa Kanya. Kaya't huwag kayong mag-alalang baka kayo kapusin sa pagkain, inumin o damit. Verse 32. Hindi ba't ang mga hintil ang nababahala tungkol sa mga bagay na iyan? Alam na ng inyong Ama na nasa langit na kailangan ninyo ang lahat ng iyan. Ngunit higit sa lahat ay pagsikapan ninyo na kayo'y pagharian ng Diyos at mamuhay ng ayon sa kanyang kalooban, at ibibigay niya sa inyo ang lahat ng inyong pangangailangan. Verse 34. Kaya nga, huwag ninyong ikabalisa ang para sa araw ng bukas, dahil ang bukas ang bahala sa sarili nito. Sapat na ang inyong mga suliranin sa bawat araw. Now, ang ating tatalakayin po ngayon mga kapatid, ang ating topic, kailangan bang kumbinsihin ka lagi para unahin ang Diyos? Mayroon pong tatlong rason ang dapat nating maunawaan kung kailangan bang kumbinsihin ka lagi para unahin ang Diyos. Ang una po, oo, kung bagong mananampalataya ka pa lang. Basahin natin sa verse 30. Kung dinaramtan ng Diyos ang damo sa parang nabuhay ngayon at kinabukasan ay iginagatong sa kalan, kayo pa kaya kay liit ng inyong pananampalataya sa Kanya? Now mga kapatid, ibig pong sabihin na ipapaunawa natin, ipapaalala natin sa mga bagong mananampalataya na mas mahalaga tayo kaysa mga damo.
Ipapaunawa natin, ituro natin na dapat magtiwala, manalig sa Diyos ng mataas at malaking pagtitiwala. Baka mamaya iisipin nila na pag pumasok ka sa mundong Kristiyano, pag naglilingkod ka kay Lord, hindi ka na dadaan ng problema, hindi ka na magwo-worries. Pero mga kapatid, paano na lang kung dumaan ng paghihirap sa buhay, lalo na sa financial? Baka isipin nila na ganito ba ang buhay Kristiyano? Kaya mas mabuting ipaunawa talaga sa kanila, lalo na kung baguhan pa. Itinuro ng Diyos sa Mateo 28:20 na ang sabi ay ganito, turuan ninyo silang sumunod sa lahat ng inuutos ko sa inyo. Ang instruction ng ating Panginoong Hesus na dapat yung mga baguhan, yung mga new disciples ay dapat turuan. Ibig pong sabihin, i-disciple natin sila na unahin lagi ang Diyos, pahalagahan ang Diyos, bigyan ng oras si Lord. Kaya ang pastor po at ang iglesia ay hindi nagkulang sa pagpapaalala. Ginagabayan natin sila hanggang sa sila'y magmature o lumago sa pananampalataya. Kaya po, mayroon po tayong tatlong rason ang dapat nating maunawaan kung kailangan bang kumbinsihin ka lagi para unahin ang Diyos. Ang una po natin, oo kung bagong mananampalataya ka pa lang. Pangalawa, not all the time, dahil gusto ng Diyos matuto kang maging independent sa faith mo sa Kanya. Ibig mong sabihin mga kapatid, napakahirap na araw-araw ka na lang pagsabihang magtiwala ka sa Diyos, manalig ka sa Kanya, iasa mo ang iyong pangangailangan at problema sa Kanya, pero hindi mo pa rin magawang magtiwala. Wala ka pa rin believe sa kakayahan ng Diyos. Di mo pa rin siya mabigyan ng panahon. Mas believe ka pa rin sa sarili mo. Sabi po sa Mateo 6:30 hanggang 31, kung dinaramtan ng Diyos ang damo sa parang na buhay ngayon at kinabukasan ay iginagatong sa kalan, kayo pa kaya kay liit ng inyong pananampalataya sa Kanya? Kaya't huwag kayong mag-alalang baka kayo kapusin sa pagkain, inumin o damit. Kaya yung mga mananampalataya, kailangan mayroon ng matibay na faith, pananampalataya sa ating Panginoon. Ang nais kong ipaunawa dito mga kapatid sa nasabing independent ay hindi ibig sabihin na hindi na tayo magtiwala sa Diyos. Nandyan pa rin yung buong tiwala natin sa ating Panginoon. Ang ibig kong sabihin o i-mean nito na ang Kristiyano dapat matibay na, maasahan na, mapagkatiwalaan na, alam na niya yung kanyang mga gagawin. Hindi yung parang lagi ka na lang bantayan, Pagsabihan, paalalahanan, utusan, pagbawalan o turuan. Ang church, mga kapatid, ay hindi po nagkulang yan sa pagtuturo, sa paalala, sa pag-disciple. Ngunit kung ang tagal-tagal mo na sa church, hindi ka pa rin makatayo sa sarili mo, yung kahit ikaw na mismo ang dapat at mayroong damdaming mag-serve ka talaga kay Lord, na kahit hindi ka pa pagsabihan, wala kang kasama, walang susundo, ay kusa ka nang pupunta sa church every Sunday. Marami kasing ganyan na hindi makapag-church sa araw ng linggo kapag walang sundo o di kaya ay walang kasama. So dapat kahit walang kasama, independent ka na, kusa ka nang pupunta. Yung hindi na pagsabihan at pilitin ka pa ng Bible at sabihin, bro, sis, basahin nyo naman ako. Eh kung makapagsalita lang yung Bible. Yung Kristiyanong kahit wala siyang kasamang Christian at mag-isa lang siya sa mundo ng mga unbelievers ay hindi natutukso ng pasyat-syat ng inumin. Meaning, mapagkatiwalaang Kristiyano ka na. Yung Kristiyanong malayo ka man sa church mo, nakapunta ka man sa ibang lugar, hindi yung nalimutan mo na ang paglilingkod. Kundi dapat maghanap ka ng church na same faith and practice at makipag-isa sa pananambahan. Kaya mga kapatid, pagdating naman sa mga pangangailangan, gusto ng Diyos na mataas at malaki pa rin yung ating pagtitiwala sa Kanya. Na bagamat may trabaho tayo, may hanap buhay tayo, nakaasa pa rin tayo sa Diyos. Ang worries o pagkabalisa kapag wala ka pang matibay na paninindigan sa pananampalataya mo sa Diyos, ang lalabas sa pananalita mo, mga kapatid, at sa gawain mo ay pagpapakita ng pag-against sa Diyos. Halimbawa, maaaring sabihin mo, paano ako makapagsamba? Eh, kapos nga ako, wala kaming makain, kailangan kong maghanap buhay. O, di ba? Minsan ganyan. At mayroon din namang sasabihin, oo, naniniwala naman ako sa Diyos, pero may kasabihan na nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. O, kaya tuloy, gawa ng gawa para mabuhay at dahilan na wala ng panahon sa Diyos. Hindi ka pa rin makatayo sa sarili mo. Hindi ganito, mga kapatid, ang independent. Kapatid, pag wala kang matibay na paninindigan at katatagan sa pananampalataya, itong sasabihin ko sa iyo, siguradong madadala ka sa worries o mga kabalisahan na siyang magtutulak na magtiwala na lang sa sarili mo kaysa sa Diyos. Kaya ulitin po natin yung sinabi ng Biblia sa verse 30 and 31. Kung dinaramtan ng Diyos ang damo sa parang, na buhay ngayon at kinabukasan ay iginagatong sa kalan, kayo pa kaya? Kay liit ng inyong pananampalataya sa Kanya.
Kaya't huwag kayong mag-alalang baka kayo kapusin sa pagkain, inumin o damit. Kaya kapag malakas yung pananampalataya po natin, umasa lamang po tayo sa ating Panginoon, alam natin na hindi po tayo matitinag. Kailangang makatayo ka sa sarili mo. Ang tunay na Kristyan ay hindi katulad ng upuang laging may nakatukod, na pag walang aalalay, walang nakatukod, ay hindi makakatayo. Kaya mga kapatid, bilang mga anak ng Panginoon, kailangang mayroon na tayong independent na buhay na kaya na nating i-handle ang mga pagsubok, mga problema, mga worries, at umasa lamang sa ating Panginoon. Kaya tatlong rason ang dapat nating maunawaan kung kailangan bang kumbinsihin ka lagi para unahin ang Diyos. Pangalawa, not all the time. Dahil gusto ng Diyos matuto kang maging independent sa faith mo sa Kanya. Pangatlo, not all the time dahil alam na alam na natin ang kalooban ng Diyos na dapat talaga siyang unahin. Sabi po sa verse 33, ngunit higit sa lahat ay pagsikapan ninyo na kayo'y pagharian ng Diyos at mamuhay ng ayon sa kanyang kalooban, at ibibigay niya sa inyo ang lahat ng inyong pangangailangan. Sa English po mga kapatid, ito po ang nasabi, but seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Itong sinasabing all these things, ito po yung mga daily needs natin mga kapatid. Pagkain, damit, inumin o kung ano pa dyan na ating mga pangangailangan. Ang sekreto, seek first the kingdom of God and His righteousness. Alam na alam mo na to. Memorize mo pa nga. Pero ang mahirap po dito mga kapatid, kung hindi mo ito maunawaan o naunawaan at nai-apply sa buhay. Alam ko kapatid, napakahirap para sa isang pastor na ang kanyang member hindi nakakalimot para sa kanyang sarili at sa ibang bagay. Pero ito ha, pagdating sa Diyos, pagdating sa gawain ng Diyos, makalimutin na. Nalilimutan na yung Sunday. Ang gawain, nalilimutan yung prayer, ang personal devotion, nakalimutan na. Pero sa kanyang sarili, pangangailangan niya, hindi makalimutin. Pagdating sa gawain ng Diyos, makalimutin na. Ang mga anak ng Diyos, mga kapatid, alam na niya ang kanyang obligasyon sa Diyos. Hindi mo na kailangang laging pilitin, kumbinsihin na dumalo, makiisa, mag-cooperate, mag-participate. Kusa na itong magaganap, mangyayari sa kanyang buhay. Kaya kung lagi kayong nagcho-church, may makikita kayong masigasig, tapat sa paglilingkod. May makikita kayong laging present every Sunday. May makikita po kayong nandiyan, maasahan, mapagkatiwalaan ng mga pastor.
Nandyan ang kanilang suporta sa gawain. Hindi maganda sa isang Kristiyano ang laging binibibi. Dapat matuto na siyang tumayo at magkaroon ng puso sa gawain at para sa tunay na paglilingkod. Marami ang nangangailangang maligtas. Marami ang dapat i-guide. Ngayon, kung hindi makaabante ang ministry, ang misyon, dahil sa kakatyaga, sa ayaw namang matuto at magpahalaga, abay dapat lampasan na sila. Ang pagmamahal at pag-welcome ay laging nandyan. Ngunit kailangan bigyan din sila ng space na mamulat din sila sa katotohanan. Mga kapatid, kung nais nating magtagumpay, ang pag-una lang sa Diyos ang sekreto. Huwag mo nang tanungin si Lord kung anong tagumpay ang ibibigay niya. Siya na ang bahala sa atin. Ang hinahanap niya sa atin ay ang dapat first priority siya lagi sa ating mga buhay. Hindi po natin hawak ang ating kinabukasan. Huwag kang humawak sa iyong expectation, sa iyong idea, sa iyong galing. Kung mamimili ka rin lang ng uunahin, si Lord na, dahil siya ang may hawak ng kinabukasan mo. Nais kong ipaalala na sapat ang ginawa ng Diyos sa buhay natin. Siya ang may akda ng buhay natin. Siya ang nakakaalam in advance sa ating pupuntahan. Alam niya ang mga dadaanan natin. Alam niya kung naligaw na ba tayo ng tinatahak. Alam niya kung tayo ay nasa kabutihan. Kung sa Kanya natin ipahawak, mga kapatid, ang ating kinabukasan, ang ating future, mayroon tayong aksyong gagawin. Ito ay ang katapatan natin sa Diyos, ang commitment, passion, dedication, sacrifice para sa Kanya. Kapag nauunawaan mo ito, hindi ka na kailangan pang pagsabihan pa, magkukusa ka na. Mga kapatid, itong dapat nating tandaan. Kung naalala po ninyo, mga kapatid, yung prodigal son, alam na niya ang kinabukasan niya sa piling ng kanyang ama. Mapapabuti ang kanyang buhay, ngunit pinili niya ang mamuhay mag-isa. Lumayo, umalis, at nagpakasaya sa buhay. Sa pag-aakalang maganda ang takbo ng buhay niya sa future niya. Ngunit nauwi ito sa miserableng buhay. Anong ginawa ng ama? Binigyan siya ng space, hinayaan, hindi pinigilan, pinakawalan siya kahit masakit sa kanyang kalooban. Doon naman nakita at nahanap ng anak ang kanyang sarili. Ito yung punto ko dito, mga kapatid ko. Alam mo na na dapat ang magiging future mo kay Lord, pag unahin mo siya ay talagang pambihira. Ngunit kung pilit mong inilalayo ang sarili mo sa Kanya, pilit mong umalis, magpakalayo-layo sa Diyos, hindi ka pipigilan ng Diyos dahil ginusto mo ito. Ito ang dapat nating tandaan. Ang Kristiyano ay hindi naglilingkod sa Diyos dahil sa pilit o pamimilit.
Kung gusto mong maligtas, gusto mong magkaroon ng eternal life, hindi na kailangang pilitin ka pa. At araw-araw na lang lagi kang pagsabihan o paalalahanan. Si Lord nga hindi namimilit ng tao para sumunod sa Kanya. Oo, mahal niya ang lahat ng tao, pero kung ayaw naman sa Diyos, hahayaan sila ng Diyos sa kanilang gusto. Basahin natin ang Roma 1, 21, 24 at talon tayo sa 28. Kahit na alam nilang may Diyos, siya'y hindi nila pinarangalan bilang Diyos, ni pinasalamatan man lang. Sa halip, naghaka-haka sila ng mga bagay na walang kabuluhan, kaya't nagdilim ang hangal nilang pag-iisip. 22. Sila'y nagmamarunong, ngunit lumitaw na sila'y mga hangal. Tinalikuran nila ang kaluwalhatian ng Diyos na walang kamatayan, at ang sinamba nila'y mga larawan ng mga taong may kamatayan, ng mga ibon, ng mga hayop na may apat na paa, at ng mga hayop na gumagapang. Ito po sa 24. Kaya't hinayaan na sila ng Diyos sa kanilang maruruming pagnanasa hanggang sa hindi na nila mapigil ang paggawa ng kahalayan sa isa't isa. Hindi na sila pinilit ng Panginoon. Hinayaan na lang sila, mga kapatid, dahil nga talagang ayaw. Ito pa sa verse 28. Dahil ayaw nilang kilalanin ang Diyos, hinayaan sila ng Diyos sa masasamang pag-iisip at sa mga gawaing kasuklam-suklam. Kaya mga kapatid, hindi po namimilit ang ating Panginoon. Kaya mga kapatid ko sa Panginoon, ang mensahe ng Diyos sa iyo ngayon na obligasyon po ng church ang turuan ka, ang gabayan ka at matuto ka. Ngunit hindi sa lahat ng panahon ay nakapokus sa iyo ang pangangalaga. Gusto ng Diyos na makatayo ka na, humakbang ka na, nang hindi laging inaalalayan. Hindi na ikaw ang tutulungan kundi dapat kasama ka ng tumulong. Hindi ka na dapat pagtiyagaan sa Bible study, dapat kasama ka na sa mga nagtuturo ng Bible study. Seek first daily for His kingdom, and the favor and grace and blessings of the Lord be upon you and overtake you. Mayroon po tayong tatlong rason ang dapat nating maunawaan kung kailangan bang kumbinsihin ka lagi para unahin ang Diyos. Ang una po, oo, kung bagong mananampalataya ka pa lang. Pangalawa, not all the time, dahil gusto ng Diyos na matuto kang maging independent sa faith mo sa Kanya. And number three, not all the time, dahil alam na alam na natin ang kalooban ng Diyos na dapat talaga siyang unahin. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Panginoon. At sa muli, tayo naman po ay magkita-kita sa aking mga susunod na upload. Salamat po, ingat po kayo. God bless everyone.